Ito sa inyo. Ano tawag nito sa inyo? Ayan o, tubo pa yan o. Ako nagbunot niyan, ako nagbiyak niyan, ako na magkakayod niyan. Ayan o. Lahat yan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim yan eh. Nasaan yung isa? Anim yung biniyak ko na yan eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, walang ano yung isa. Walang ampol yung isa. Ayan, ayan. Walang tambo. Ayan. Lalaki oh. Sarap niyan. Tikman nga natin. Ito lang muna, dito lang muna tayo sa maliit. Oh, ayaw matanggal. Ayan. Ayan oh. Tikman natin. Sarap. <laughs> Ito ko na. Kinain ko na isa. Ito. Kakayorin ko na mamaya. Ori ko, magluto ako ng laing. Ayan mo na yan. Dami yan. Sarap.